Hello guys, nandito tayo ngayon sa Quiapo. So magtutour po tayo sa Quiapo. So dito tayo dadaan. Various kilid. So ito po yung Quiapo. Ay aba. Ayan. Sa, Linda, mapano ka sa notaryo ka na yung ano?
Ay, nalipat ka ni ko. Pwede ko na dalang papel.
Ay, sabi ko idala mo na kayo yung pa-Quiapo to.
<coughs> Ba na?
Yung simbahan? Para sa simbahan? Ay, abo, si.
<coughs> Papel.
Panotaryo, siya tawag doon. Pasimbahan, ta ah, pasimbahan, okay.
Hindi mo nakatabo ko ay isa ko pwede na. Walang ilawan benda.
Ay.
Kasi Alvin yan tawag.
Hindi, hindi lang, Ben. So ito guys, yung Quiapo. Quiapo. Oo. Simbahan sa Quiapo. So ngayon guys, itutour ko naman kayo dito sa may Quiapo. So pakita ko sa inyo kung anong sitwasyon dito sa Quiapo. So nandito tayo ngayon sa overpass. Ayan. Baba na po tayo papunta ng simbahan. Quiapo Tour.
Kulay pula o malaki.
Kaya kami.
Lakad-lakad mo yan, isasal mo yung katawan mo.
<laughs> Hmm. So ito guys, yung Quiapo Church.
Alam ko na yun.
Ah.
Nazareno, te, fifty lang. fifty lang, sir. Nazareno po kaya may libre ng bracelet nasa lang po. fifty na lang po siya. Ganda po yung bracelet niyan, sir. Nylon siya sa loob. Luminous po yung glow in the dark. Yan po, kabasa pa po ng blessing kakabasa. May malaki, ba gusto niyo po?
Basta yun, maliit lang.
Ayan na. Nazareno, ma'am, fifty lang po.
Ah, bili tayo ng Nazareno.
Thank you po. Nazareno, ma'am.
Oh, ito.
Thank you po, kuya. God bless po.
Okay.
Eh, panyo, fiber oh.
Oh. Guys. Bumili po tayo ng Nazareno. Okay. Okay. Okay.
Ako ate. Hindi prutas. Hindi prutas. Kasi ko.
Lata. Pusa rito.
Kamang yung Baclaran? Hindi kaya po, kaya po.
Quiapo.
Kasi hindi ka sa akin, no?
Yeah.
Ang lima lang ka piso sa nano.
Mas hindi ta.
Ito kasi dyan siya, Alvin.
Oo. Sindi ka, be.
Hindi ko kulang.
Sindi ta. Ano basahin mo? Basa ka lang ng anong wish mo dyan, ng anong kandila.
Lang red din lang, red health, health, red, red color, health, para health din family.
Health. Health and family.
Wishing candle, sir. Pasasalamat po.
Eh, Nazareno. Kaya twenty lang kaya.
<laughs>
Okay na.
Abayan ka naman ito.
Ang red klase din.
Sige, hindi. Mer meron na, meron na ako.
O, kinikwintas naman to kaya.
Hmm?
Sa ating red, ah.
Kinikwintas naman to.
Kami tubig.
Oo.
Sa family health.
twenty lang naman to kaya.
Para sa may mga sakit.
Kasi Alvin.
Yan, twenty lang kaya. Isa lang. May tatlo na singkwenta.
Di ba mama?
Kuha ka ng tatlo.
Isa-isa lang.
At ano. Tanggal.
Eh, tanggalin mo muna.
Okay na.
Isang red.
Saglit.
Ito.
Isang piraso lang daw, sampu.
Red, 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 red.
Red daw, red.
Eh, Nazareno. Eh, Nazareno.
Okay, ah.
Ito po. Ayan, salamat.
Yan.
Eh, Nazareno.
Ate, kanila.
Hindi wala. Ay, wala siga.
Hawakan mo.
Masunog gabi na.
Kaya patinugin na. Ah, okay. Ah, patinugin. Wish ka na. Good health.
Ma'am, kandila po. Tiya, tiya, kanila.
Yeah, anong Quiapo?
Quiapo ni sabi. Hindi na shooting si Wala na Quiapo. Tawag ng mga
Batang Quiapo.
Saan ano? Mayari na din. Oo. Totoo na, gold. Ay, Ben, nabakal ka bisang ano, Ben, plus sa sakot.
Ah?
Ang hinabakal ko na bala, Aryo. Amo niya. Ah, may ara ka naman.
Pintas, one hundred, dalawa one fifty.
No? Hindi mo. Hindi man ko nagbakal.
Tagal, sir.
Silver lang eh.
Stainless.
Stainless.
Yeah. Piao, meron din po tayo. Kasoy, mainit, bagong luto, meron din po. Yan dyan, sir, bigay ko sa'yo one hundred dyan, sir, sa Piao. one hundred.
Ito, Bin, oh.
Ano sa'yo?
Ito, magkano to? one hundred.
Pangkalahatan na. one fifty po.
one fifty. Ay, paano cross, Ben?
Hindi silver to.
Pangkalahatan na yan, sir.
Pare, magkano to?
Okay, silver.
one hundred po.
Ano to? Silver?
Stainless steel.
Stainless. Oo. Okay, para may suksukon ka. Pero, ito sige ano. Namin silver.
Silver, di may, may silver to.
Hindi, stainless. Eh, stainless mo na ako.
one hundred, sir, one hundred. Bigay ko po one hundred.
Ang ate?
one hundred po.
One.
Ang ate?
Yung Piao po.
Stainless.
Pare, pare. Ay, sana? Wala na.
Wala na po yung one hundred po talaga. one fifty nga po yan, sir. Eh.
Ay, patakin mo.
Okay.
Pa.
Pangkalahatan po sa sweat.
Pa, anong, anong meaning?
Sa Dragon.
Pa?
Sa, para saan yan?
Pagkulang to ate.
Halos pangkalahatan na yan, sir.
Pang ano? Ano pang kalatan? Ano pa?
Lahat-lahat na yan.
Lahat. Ano pang meaning? Ganito rin to?
Ayan. Maganda dito sa Quiapo. Ang dami kang mabibili. Stainless three for one hundred. Ay, ito. <laughs>
Sa necklace po natin, one hundred.